Mga babies. Uy, andyan pala si Kuya Goya. Ayun, bait naman ni Ate KitKat mo, oh. Pinashare ang kanilang ano, box, no? Ah, bantayan mo lang ang mga kapatid mo, Goya, ha? Kapatid mo naman yan. O, mga baby sister mo yan, oh. Hello! Cute-cute naman ang mga baby nito. Ayan, oh. Naka si Goya. Ayan, oh. Yung mama nila hindi rin nagagalit pag pumapasok si Goya sa kanilang ano, box. Ay, may isang nakatago dito. Ay, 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 <laughs> natutulog. <laughs> Ay, siya, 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 siya. Goya, tulog ka lang dyan, ha? Mm. Baka pasimple ka lang, maya-maya, magdidi ka dyan. Ah, <laughs> uy, ang cute-cute naman nila. <laughs> Uy, oh. <laughs> Uy, ayun ako, ayun, oh. Ah, pasimple ka lang, ha? Sige, sige. Oh, bait naman pala ni Goya, eh. Uy, ah. <laughs> Pasimple. <laughs> Ay, Goya, ha? Oh, pasimple. Pasimple, pero parang gustong magdidi, ah. Ayan, oh. Mm, Goya, ha? Huwag mo na abusuhin si Mama KitKat dyan. Pinapasok ka na nga, magdidi ka pa. Mm, ayan, cute-cute. Apple. Ang cute naman ng apple na yun. Mm. Hoy! At may isang batang nakita na dito. Hi! Hello! Anong nangyari sa mata mo? Hindi pa ano yan? Ha? Uy, ka-cute naman ng baby na yan. Ano man, ha? Ay! Balik ka doon. Balik. Didi ka doon. Sige na. Ayan o. Ayan si Kuya Goya ma naglilinis. Hmm. Bait naman ni KitKat ngayon, ah. Hindi inaaway si ano, si Goya. <laughs> Ay, natulog na. Busog na yung mga ibang ano, ibang kuting. May isang gustong, ano, may pasilip-silip na ano dito. Cutie, cutie, cutie. Ah. <laughs> Mm. Ano na, Goya? Ano yan, Goya? Anong, ano dyan? Nanliligaw ka na sa mama? Uy, wag mo munang ligawan. Maliit pa ang mga anak niyan. <laughs> Ano yan, ha? Ay, may mutual understanding na kayo sa mama? Mm, nako. Ay, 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 ay. <laughs> Behave ka lang dyan sa loob, ha? Mag-behave ka. Mag-behave ka. Naku, naku, yung, yung tingin talaga, oh. Mm. Oy! Gustong gusto siguro niya mama niya. Ah, type mo mama? Type mo yung mama? <laughs> Ayan. Binata na kasi yan si ano eh, si Goya. Ah, siya, sige. Mag-enjoy kayo dyan, ha. Nako.
Ayan. Huwag ka lang sumimple. Pasimple ka lang eh.